Hello, maayong buntag ka tanan mga katsoy, no? maayong adlaw ka tanan. Kung asa man mong dapit diri sa Pilipinas o sa Tibo Kalibutan, hinaot po ang na mo, mo sa maayong pagkabutang. Akong ah, i-share ka ninyo, mga katsoy na aning video karon na paghimo sa pintos. kanang pintos mga katsoy mo sikat sa Sugbo mga katsoy, labi na dito sa Norte nga bahin sa Sugbo. Uh, ah, na specialty sa mga Cebuano, mga Bisaya na taga So nindot kay nang ipang isnak mga kachoy. So ang paghimo ana atong tan-aon na atong makita diya dire mga kachoy nga ang iyahang iputos mismo ang panit rapod sa mais. Um, nga na mo nay namo og pakpak. Pakpak -pak ang among termino nga ng panit sa mais. So atong makita diha mga kachoy nga ipanitan ang anagun o nya gi iad add sa kutsilyo, bilogbo, o dayon, yahanang gi, yahaning isulod o blender mga kacoy. So, kung wala mo yung blender, ang alternative ana, kung naa mo yung gidkiran, ka rapod nga, ikuhan sa lata, ikuhan sa lata sardinas, kaya yung tusok-tusok o glansang, mga na siya yung gidkiran, pwede itong himuon ana, para lang madugnok ang anagon sa kauman ana atong sa gulan mga ingredients sa asukar butong kanang linghod na lubi butong nya i-mix dito sa blender So atong makita diha mga kachoy nga ang tanang mga ingredients isagol na siya niya sa usa ka bowl So atong nang ukay-ukayon hangtod ma ma mabalance ang iyahang texture so kung medyo lasa or manggani eh, na ato ng dugangan o available na harina bisag on sa lang harina nyo dugang para masakto ang iyahang timpla so pagkahuman ang pakpak -pak nga itong kuan ganiha mauna ay ato ang gamit sa pagputos so na naura na pagputos ato lang paningohaon na dili manglirit diri sa kilid dili mangawas gawas o dili mga usik. so ato lang ibalikon ang proseso hantod maputos or mahuman o putos ang imuhang gitimpla nga mixture so atong ipadayon og tanaw ang video mga kachoy para ma masunda nato to kung unsaon di ay pag, himo ang pintos na maoy sa sungbuan. Okay. Atong ipadayon mga kachoy, daghang kayong salamat sa ato ang pag-view aning video mga kachoy no. So atong ipadayon. So kung mahuman na ganin ato og putos tanan mga kacoy ato na po nang isalang dito sa atong steamer sa kanang kuan witaw sa rice cooker nga na nagpabukal kag tubig imong ikuan dito og mga 15 20 minutos ato lang ba nabanaon nga maluto na gyud ang ato ang pintos. So makita man ato diha nga kung unsa kanindot ang kuan pagka pagkaluto na gihaon og iyahang gi plaster na po sa plato. Okay mga kachoy, atong naon, o kung sa nindot, o kung sa kalami ang ato ang nahimo nga pintos. So, isnak palang gani mga kachoy sa buntag. Pwede na kanili mo ka o pamahaw. Pwede, nga, pwede ka na arah. Nga, pwede rasa ka na mo nimo mo. Ligon kayo nagbusog mga kachoy. So, dagang salamat. So, inaot pa nga nakatabang gani kaninyo. Dagang salamat. Kanyang tanahon.